Hello mga kahags, uh, kumusta kayo dyan mga kahags? So update muna tayo ngayon mga kahags, no? So ito yung mga biik natin ngayon mga kahags, mga ika eighteen days na nila ngayon. So yan. Kaso lang mga kahags, medyo nalulungkot ako sa araw na ito mga kahags kasi mayroong isang ano dito na naapakan ng kanyang nanay. Tapos yung dalawang tiil, ah, akala ko ano lang eh, okay lang, kaya lang niya. Hindi ko napansin ilang araw. Nung isang araw ko pa lang na ano na medyo grabe pala siya. So kaninang madaling araw mga kahags, ayun na talaga siya, bumigay. So awa talaga siya mga kahags, ang laki pa naman sana. So nung nakaraan, siya yung pinakakulit, palaging naglaro, laro-laro. Ah, maraming ano, sugat sa katawan kasi siya yung palaging nasusugatan ng sa mga ano, sa bakal kasi ang kulit. So hindi ko talaga naisip na ano, sayang na sayang talaga mga kahags. Hindi ko naisip na ano, grabe pala yung ano niya. So ito yung paa niya namamaga, yung dalawang paa, yung isa grabe. At dahil dito hindi na siya nakapagdidi kasi medyo malalaki na din yung mga kasama niya. Hindi na siya makatayo. Nung nakaraan parang kaya-kaya pa niya, kaya akala ko okay lang. So hanggang nakita ko na hindi na pala siya makapagdidi. So kahapon ko pa siya nabilhan ng ano, uh, pork o milk. Pero ano na, huli na pala talaga. Kasi kahapon, kagabi, napadidi ko pa siya. Pinuyatan ko siya kaninang kagabi hanggang madaling araw. Yung pagtulog ko, bago ako na, ano, buhay pa to eh. Mga three A M So pag alis ko, yan, pagbalik ko, napatay na siya. So yan talaga mga kahags, no? Yan yung ano natin, no? Sa pag bababoy natin, no? Hindi natin man, minsan talaga meron ta mga ganyan na mga experience. Minsan kapabayaan, minsan talagang ano talaga niya. So ito kasi siya palagi natutulog sa tabi ng kanyang mama. Meron naman talaga silang bahay-bahay dyan. Yan.
Yung mga bahay nila dyan eh. So, ayaw niya dyan. Doon sa kanyang mama, malapit. So, merong D D na akong binili kahapon. Kaso, wala na. So, yun lang mga kahags, no? Uh, malungkot man isipin pero tuloy pa rin ang laban, no? Patuloy pa rin tayo hanggang mamaster natin yung pagbababoy natin. Kasi pag wala tayo mga bad experience dito, hindi tayo matuto. So kung naagapan ko pa lang ng maaga, kung ina-assume ko talaga na matindi o malala yung ano niya, pagkaapak, uh, siguro na ano ko pa sana siya, meron ba akong nagawa prior, no, or after nang maapakan siya, siguro na save ko pa siya. So yun talaga, hindi na natin maibabalik. Kasi kahit ginawa ko na yung ano, uh, sinaparate ko siya, separate ko siya dyan para hindi maapak-apakan ng kanyang mga kapatid kasi mga medyo malalaki na, ang kukulit din. Yun yung nangyari, uh, lalong lumala kasi lalong siya ano, siya yung nailalim dyan. Minsan nilagay ko na ilalim siya. Kala ko kasi okay lang siya. So yun pala, uh, matindi na pala talaga yung ano niya, karamdaman. So yun lang mga kahags, patuloy tayo, no? Patuloy tayo na umunlad at matuto dito sa ating hog raising business. Ingat kayo at good luck din sa mga hog raising business ninyo. Sana po ay pagpalain kayo palagi. Okay?